Ayan, hello po. Shout out po sa ating lahat. Good morning, good afternoon, and good evening po. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hassa twenty-six T V. Ngayon po, mayroon po tayong uh, uh, reaction video. Ayan po, ayan. Bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po muna sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, Miss Jack Matubang. At syempre po, shout out po sa mga sponsor na walang sawang tumulong at uh, hindi nagpadala sa mga naninira. Ayan po, God bless more po sa inyo. At syempre po sa mga kasamahan ko pong Kalingap Reactor, shout out po sa inyong lahat. At syempre po sa aming pong grupo, ayan, Kalingap Strikers. Ayan po ang namumuno po dito ay syempre walang iba, si Atiglo. At syempre po ang pangalawa ay si, uh, tawag nito si uh, Cel P H. Ayan po. Ayan, shout out po kay uh, Sis Jacqueline Ducusin. Ayan, Sisi Koy Hayat Mix Vlog. At syempre po, at uh, Sir Kabix T V, ayan, ating kasamahan po yan. At uh, kung sino-sino, Miss Ann, shout out po. At sa lahat, at may mayroon po tayong mga kasamahan na hindi po natin mapangalanan dahil hindi ko memoryado lahat ang member namin, no? At syempre po, mayroon po tayong mga bagong pasok sa Striker. Shout out po sa inyong lahat. Ngayon, ah, magbigay po ako ng reaction po dito, no? Patungkol na naman po sa mga naglalaway na mga basher ni Jomar. Ay grabe po talaga, no? Sus, Ginoo ko, ayaw na talaga nila tantanan si Kuya Jomar dahil naglalaway na po ang kanilang mga tinggil. Ay, naku ate. O, katulad na lang po ni Maria Gamad. Naglalaway na po ba, te? Gusto mo po ba talaga na ikaw talaga ang gil, i, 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 ano, ikaw po talaga yung uh, mag, uh, uh, ano, magsabi na hindi totoo na mag-girlfriend? Bakit? Sinabi ba ni Jomar sa iyo na hindi girlfriend si Carla? Sinabi ba ni Jomar sa iyo na parausan ka na ba ni Papa Joms namin? Ha? Nagbula-bula na po ba yung uh, katas mo sa tinggil mo para makapagsabi ka ng ganyan sa kapwa mo? Ha? Atupagin mo ang anak mo, atupagin mo ang pamilya mo. Baka yung anak mong babae o anak mong lalaki nakabuntis na, yung anak mong babae baka malay mo, mas malandi at makati pa sa iyo, Mama Maria. Ha? Huwag mong pakialaman yung buhay nila, private life nila yan. Wala tayong pakialam sa buhay ng mag-agom. Ha? At wala kang pruweba para magsabi na hindi totoo. Totoo man o hindi, supporters lang tayo. Ha? Tuslukon ko ng mata ni mong animal ka, ha? Para lang may masabi? Para lang may mapanira? Ha? Bantayan mo nga ang pamilya mo. Baka yung pamilya mo, baka yung anak mo, yung apo mo. Ha, Maria? Gamad? Baka yung apo, pamilya mo. Ha? Nagkalitsi-litsi na, pero ikaw nangingialam ka pa rin sa iba.
Ha? Para lang may masabi, para lang may masira? Ha? Hindi obligasyon, hindi obligasyon ni Kuya Jomar na sabihin kung totoo o hindi. Basta kung ano po ang nakikita natin, suportahan natin. Kung ayaw mo, scroll mo. Oh. Kung ayaw mo panoorin, maghanap ka ng ibang papanoorin. Huwag mo sirain yung isang tao na wala man ginawang masama sa iyo at hindi ka kilala at hindi rin po ikaw kilala ni Kuya Jomar. Para lang saan? Para mapanira? Para pabagsakin ng isang taong wala namang ginagawang kasalanan sa iyo, punyeta ka? Pasensya na sa aking salita. Ha? Gusto ninyo po ba talaga na lagi na lang gawa ninyo ng issue si Kuya Jomar na wala naman ginawa sa iyo, Mama Maria? Ha? Bakit ka nakalock profile? Takot ka? Ha? Alam nyo, ang, tata ang mga taong mga matatapang hindi nagla-lock profile. Ha? Totoo. Huwag kang mag-lock profile. Ibig sabihin, duwag ka kasi nakalock profile ka. Kasi takot ka mapakialaman ang pamilya mo, takot ka mapakialaman mga apo anak mo kung ano pa. Kaya ka nag-lock profile. Ha? Hindi ka matapang, duwag ka, duwag ka, duwag ka, duwag ka, Maria Gamad. Ha? Bumubula-bula na ba ang tinggil mo? Sa pagnanasa mo kay Kuya Jomar? Ha? Ilagay niyo po yung sarili ninyo sa katayuan ni Jomar, tapos ako ang mambaba sa iyo ng below the belt pa. Tingnan natin kung ano masasabi ninyo. May narinig po ba kayo kay Kuya Jomar sa mga paratang at sa mga salita na paninira ninyo laban kay Jomar? Wala. Pero ikaw, kayong lahat na nangbabash kay Jomar at sa Jomcar, grabe kayo. Ha? Makapagpamintas, one hundred percent po ba? Na nga perfect kayo? Mga animal kayo? Ha? Baka ma mas masahol pa kayo sa hayop, mas baka ma mas masahol pa kayo sa langsangan na nakatira. Maswerte nga tayo eh. Diba? Maswerte nga tayo, mayroon tayong pinapanood na teleserye sa Kalingap, hindi lang puro tulong ang nakikita natin. May kasigay, may ka, may ano din kasiyahan, may kiligan, mayroon din kung gusto naman po na mga uh, pang ano good vibes, mayroon din po. Hindi po ba magiging masaya ka na lang? Kung hindi ka masaya, scroll ka. Huwag kang manood. Maria Gamad. Ha? Huwag kang mag-block profile para magkaalaman tayo dito. Talagang matapang ka. Huwag kang mag-lock profile. Yan ang hamon ko sa iyo, Maria Gamad. Ha? Takot ka? Ha? Takot na takot ka na ma- mahalungkat yung nasa loob ng mga profile mo sa pamilya mo? Tignan natin. Ha? Ayan, mamaya po, no? Magla-live tayo mamaya.
Uh, please po, pakisupport po ninyo ang aking live mamaya. Tignan natin ang angas ng mga basher na ito, no? Ayan, hanggang dito na lang po mga kajumkar, mga kalingap. Shout out po sa lahat. Tita Peli, I love you po sa lahat. At uh, siyempre po sa mga V I P sponsor at sa lahat-lahat. A C supporter, shout out. Siyempre po, no? Ayan, Jomcar. God bless po sa ating lahat. Hanggang dito na lang po. And bye-bye po.